Magandang araw mga boss! Ayan, alam niyo na yan. Nandito ulit tayo ngayon, Carmen Planas, Divisoria. Mag-update tayo ngayon dito mga boss kung ano na sitwasyon dito, no? Kung ano ng mga eksena. Ayan. Araw ngayon, July 2, Miyerkules. Pakita ko lang sa inyo yung Divisoria mga bossing. Ang linis eh. No, walang kahit anong nagtitinda dito, no? Ayan. So, tara mga boss, samahan niyo ako. Let's go! Ayan, ganyan ngayon ang sitwasyon, no? Dito wala na yung mga nagbebenta rito. Pero si Kuya Tools, nandito. Dito siya nakapwesto, no? Sa mga pupunta, ayan, Philtrust Bank yung pinaka-landmark ninyo. Ayan, si Bossing na set up pa lang ngayon dito. Ayan yung mga tools na available niya. May Truvativ na handlebar dito. Ayan mga total na ano, blower, no? So ayan. Ayan, busy pa si boss, naglilinis pa. Pero ayan yung mga tools niya mga bossing, ha. Ayun, oh, may C-clamp na malaki. So dito pa rin si bossing sa may Philtrust Bank. Araw-araw.
Pinabalik niya kasi sira raw.
Ayan yung mga ano, prutas, ano. Ayan ang sitwasyon ngayon. Ayan, punta tayo doon kala Boss Dodong Buhol. Dito tayo kay Boss Dodong. Good morning, boss. <laughs> Tuloy pa rin.
Ah?
Tuloy pa rin ang ano natin, latag. <laughs> Ayan mga boss, ha. Nandito lagi sila Boss Dodong sa gilid, sa may Metro Bank kayo, no? Si Boss Boy Orig tsaka yung kay Boy Mang Boy. Mang Boy. Ayan, so daanan natin dito yung mga relo ni Boss Dodong Buhol. Ayan. Ang ganda, oh.
Ano po? 500.
500 na lang mga boss.
Stainless po yan.
Ito, automatic.
<clears throat> Ayan mga boss, inabot tayo ng ulan dito. <laughs> Ayan, ligpit na si Boss Dodong dito sa taas. So pinapayagan naman yung mga latag dito mga bossing. Basta sa gilid lang, bawal na lang yung dito sa may daanan. Tutulad ng dati, ano, ayan. So sa linggo, hindi lang natin, Sabado linggo, hindi lang natin alam kung ano yung magiging sitwasyon. So patila muna tayo ng ulan dito mga bossing. <laughs>
Plus timing. Ligpit pa, ulan pa.
Ah, videoan mo na, no?
Oh, ito, may speaker. Magkano sa speaker?
150?
Ayan, 150 na lang concert, oh. Ayan, oh.
You should live pa.
Makinis pa, oh. Ayan, dito yan kay Boss Balong, ha.
Oh,
Shout out.
Oh, shout out.
shout out sa mga tao sa buong mundo.
Ayan. <laughs> Sa buong mundo, ha.
Oh, magandang umaga. Siyempre umaga kasi.
Ganun nga ba kasi good morning.
Oh, morning pa.
Oh, ayan.
Morning, umaga pa.
Ayan. Ito, oh, kunin nyo na yan mga boss. 150 na lang, oh. Ayan. Patakip. Inuulan tayo ngayon dito mga boss, ha. Ayan. Yun pa rin naman, oh. Nandito kay Boss Boy Urig. Ayan yung mga available niya rito, ha. Ayan.
Okay, boss.
<laughs> Ayan.
Boss, boss.
Ayan, oh. Yan, may mga latag pa rin ngayon mga boss, ha. Doon lang sila sa mga gilid na gilid. Dito wala, eh. Pero yung mga relo, ayan, nandito sila lahat. Ayan, dito rin kay Ate Charm, nandito yung mga latag niya. Ayan.
Morning po, maulan po.
Opo, maulan eh, no? Ayan, pasadahan lang natin mga bossing, ha. Ayan. So, sa mga pupunta na magtitingin ng relo, ayan, nandito pa rin sila mga boss sa may BDO, tapos Metrobank. Teka, antayin kita. Ayan. Ayan, no, malinis, no? Malinis dito sa side na to, no? Ayan. So, dito sila Ate Keychain, tsaka yung mga bags and wallet. Ayan. So, ayan, dito yung mga, ano, may mga sinulid, ano? Ayan. Available, no? <coughs> Ayan. Medyo malinis ngayon, no? Ayan, dito may mga lona. Ayan. Ayan, ang sitwasyon dito ngayon mga bossing, oh. Ayan, ito yung kay Kuya Jun, no, na power tools. Ayan. Ayan. So, inulan tayo ngayon, eh, kaya medyo nakatakip, no, yung mga ano nila. Oh, ayan. Ayan, si Kuya Jun, no, nag-aayos. Ayan. Pasadaan lang natin, no, yung mga ano ngayon, yung mga latag, no. Ito dito yung mga bike parts, ayan, nagliligpit na sila. Ayan. Pero available pa rin, no. Kung pupunta kayo mga boss, agahan nyo na lang, no. Ayan, dito tayo sa may Zaragoza Street naman, ayan.
Ayan mga available nila na latag. Ayan. So, sa mga nagtatanong, tuloy, tuloy pa rin ang latag dito, no, sa Zaragoza Street. Ayan, mga available. Oh. Ayan, sa mga nagbabalak pumunta, ayan, punta kayo mga boss. Tuloy-tuloy pa rin ang latag nila dito. Ayan, sadahan lang natin dito yung mga latag nila. Ayan. Okay, ayan. And nandiyan pa rin sila Ate Jersey, no? Sayang, walang tayo mga boss. Ay, hindi natin mapakita yung ano, no? So, yan din yung mga, doon pa rin yung mga ano, ha? Yung mga parts and accessories ng, ay, accessories lang pala ng motor, ayan. Ito mga hand tools dito. Ayan, yung gumagawa ng TV. Okay, ayan. Dito yung mga 20-20, no? So, pinapayagan pa rin naman sila dito maglatag. Basta ano lang, talagang ano lang, no? Gilid na gilid. May mga kortina, oh. Magkano sa mga kortina mo, tay? Magkano ba?
100.
100. Ayan, isa-isang daan daw dito mga boss. Mga kortina. Ayan. Dito, buhay na buhay pa rin ang latagan dito, no? Sa may, dito sa side na to.
Parehas ng kamay.
Ayan.
Hindi na putulan.
Ayan.
Mapula nga. Ibigay ko pa rin ulit yung salamin. Pag nakatanggal ko yung kamay. Oo, kailangan ko lang kamay.
Available, oh.
Naputulan ako ng kamay.
May remote ka ganito.
Ano yan? Pang China na TV yan. Anong tatak ng TV mo, kuya?
Ito, dito.
Universal. Meron ako niyan, nasa taas.
Pwede yan.
Meron ako niyan, pang China na yan. Mga TV China yan. Kuya,
Ayan, sipat-sipat tayo dito mga bossing, ha.
Ito, universal.
pati nga, kuya.
Kahit diyan mo itutok ng TV yan,
Tuloy kasi. Ay, bale.
Ito naman yung kay Kuya Agay, ayan.
Dalawang klase yan. Magkaiba ng cover, parehas ang function. Nagpunta ka na kaya Ate Raquel, di ba?
Ayan yung mga ano, 680, yung mga truck na naganito ni Mandy, no?
Punta na muna ako. Diyan kaya Ate Raquel sa tapat.
Meron akong ano.
Kuya, magkano to? Kaya gaya.
Okay, 50 na lang daw, oh.
Kwenta na lang yan, Dred. Kwenta.
Ano.
Bayaran mo na yan. Bayaran mo na yan. Ano, tropa?
Ito magkano, boss?
100.
100 daw, mga. PS3 mo, magkano?
Yung ko pa
Ayan, PS3 500 daw, mga boss.
Oo nga, eh, sayang nga boss eh.
Magkano dito mo boss? Magkano yan?
Sayang nga eh.
300. To 300 daw to mga boss.
Dapat kinuha mo na lang yung box kahapon eh.
Ah, radyo na lang to. Hindi na gumagana yung dito.
Gumagana siya kasi yung ano niya, pinakamotor, wala nung bilog. Malaki yan, makapal. Nagsisi nga ako, pinakita ko sa apo ko eh.
Ah,
Bagay eh. Kasi ano naman, hindi naman maiwan tayo.
gumagana to? Eh, MP3 yan, di ba? Ah, hindi. As is lang.
Nakabox siya, sayang. Kumuha nga sa akin, ang dami.
Okay, matripan kayo dyan mga boss ha. Tamang sipat-sipat na lang kayo dyan.
Pwede yan, pwede.
Ayan po.
Gasa lang. 60 na lang yan. Ginagamitan din na lang. Kulang kita ako dyan.
Mga social.
Takip, ito ano. 160.
Ito yung mga stainless. Ayan. Ayun na si Ate Maria. Open eh. Daan tayo kay Ate Maria. Ayan. Ito yung mga speaker na nakaraan, no? Ate Maria, sa speaker mo, 800 pa rin to. O, iba ng price.
O kasi na-testing namin, isa lang na ano,
Ah, gumagana. Etong isa, magkano na lang siya?
500.
500. Ito, okay to.
Parehas.
Ah, parehas, ganun din, no?
Ito lang di pa na-test.
Oh, 500, 500. Ito untested mga boss. So, puntahan nyo na lang dito kung gusto nyo. Para ma-test nyo. Yan mga available ni Ate Marian. Kailan ka pa nag-open, Ate Marian? Ah, ngayon lang din. Ah, okay. Ay, nasaktuhan natin si Ate Marian ngayon. Ngayon lang di siya ulit nag-open, ano? Ayan yung mga available niya rito.
Nasakit na saka nga lang ngayon eh, sabi ko.
Ah. Oo. Sabi ko nga nadadaanan dito sa na lang si Ate Marian, ah.
Araw. Kami lang salamat.
Okay, yan, puntahan nyo lang dito mga boss, ah. Lagpas to ng Zaragoza Street. No, ayan. Every Friday, Saturday, Sunday, may mga bagong dating yan si Ate Marian dito. Kung may maabutan ba tayong latag doon, ano? Ah, oras ngayon, ano na? Ah, anong oras na ba? Mag-alas 9 na ata. Oh, ayan, 9:13 ng umaga. Dito wala na masyadong latag, no? Sila Boss Michael tsaka si Boss Joseph. Pero naglalatag yan ng maaga. Mga maaga lang nagligpit kasi tagal ng ulan kanina eh. So ayan, punta na tayo doon sa may Carmen Planas, Tirada Street. Ayan, let's go! So ayan, dito na tayo banda sa may Tirada Street. Ayan dito, wala yung naglalatag. Oh. Siguro nagligpit na rin sila bossing, ano?
Ayan, dito. Ayan yung mga latag ni bossing dito. Oh. Ito pang ano to ah.
TMX.
Magkano yan boss?
Yan ba? 500.
Ah, ito 500 daw to mga bossing. Oh. Ayan, pang TMX. 500 na lang daw.
Sad. Sad.
Ito pang massage, gumagana.
Oo.
Magkano?
400.
Oh, ayan, 400 na lang daw to mga bossing. Ayan, oh, gumagana mga boss. Ayan, oh. Ayan, testing naman yan eh, bago nyo iuwi eh, no? Ayan, 400 na lang daw. Ay, mga available dito mga boss. Eh. Ayan, sa mga nagtatanong ha, kung may latag dito, meron pa rin mga boss ha. Ayan, sa mga nagbabalak pumunta, ayan, meron pa rin, may maabutan pa rin kayo dito mga latag. Ayan. Hanggat maaari, agahan nyo na lang, ano? <laughs> Kung pupunta kayo, mas agahan nyo na lang mga bossing. Ayan, siguro mga before 9, no? Para talaga may maabutan kayo dito na, ano, na latag. Ayan. Boss, thank you ah. Ayan, ayan si Tatay Julio, sipag oh. Tatay, mula na, sipag mo ah. <laughs> Parang bago na ba to? Bago na to, no? O, 2,000 pa rin mga boss ha, pero bagong stock na, no? Ayan, yung available dito na relo ni Tatay Julio. Ayan, ito mga 500, 500 naman to mga boss. Ayan. So sa mga naghahanap ng ano dyan, budget meal lang. Ayan. Ito lang si Tatay Julio sa may ano, BDO, malapit na sa BDO. Ayan. Dito may mga uniform oh. Ayan. Mga tinda ni Tatay Julio dito mga bossing. Okay. Ayan. So yan ang sitwasyon ngayong araw mga bossing ha. So medyo inulan lang kaya yung iba siguro nagligpit na. Oh, ayun oh.
Bale, may bling-bling ka naman eh.
<laughs> Benta na agad si bossing.
<laughs>
Ubos yung mga ano mo, pabango mo ah.
Oo, kinuha ni ate eh.
Ah, yun, jackpot. Okay, yan yung mga ano ni bossing, oh, mga relo. Oh. 200 hanggang 150. Oh. Depende pa sa inyo kung gaano kayo kagaling tumawad ah. <laughs> Ayan, ito yung mga pabango dito, ubos na oh.
Wala na.
Wala na.
Ayan, dito naman check natin dito mga boss. O, ayan yung mga latag ni bossing dito ah. Ayan, mga bags, tsaka ano no, sapatos. Ito may mga Nokia rin na cellphone si bossing. May mga battery yan boss? Working yan. Ano mga working. Magkano naman ang bigay mo sa mga ganyan? 200. Ayan mga boss oh, 200, 200. O, pang ano nyo, backup phone no? Tsaka pang kay ano, kay kumare. <laughs> Oo. Ayan, ah, titibay niya no? Ayan, dito yan kay bossing sa gilid. Okay. Ano naman? CCTV to, te, no? Ah, hindi siya yung, may dapat pinagkukunikan siya. Magkano yung bigay mo sa ganyan? 100? Dalawa na yun. Ayan, 100 na lang daw yan mga boss. Dalawa na. Ayan, mga latag ni ate. Ito, mga ano, coin bank. Ayan ang mga latag dito, ano? Ayan, no? Mga, ano, parang impact, ano? Grinder. Magkano rito, boss? Lakas, oh. Ito, 1.6 daw mga bossing, ha? Ito, 2,000. Ito, 2,000. Ah, may battery na daw yung kasama. Ito, bala ng ano to, no? Ng barena. Ayan. Nandito yan sa gilid. Ayan. Boss, thank you. Ang pang baby, oh. Ayan, mga available na latag ngayon, mga boss, ha. Ayan. Yung iba nagligpit na, eh. Binaha kasi sila dito, oh. Sayang, ano. So, pasadaan na rin natin. Ayan. Kaya sa mga nagtatanong dyan, meron mga bossing, ayan. Huwag tulad nito, huwag lang uulan ng sobrang lakas.
Local. GB lang eh. GB station eh.
<laughs> Ano yan, boss?
Oh. Game Boy.
Game Boy, no? Magkano to?
2.5.
Ayan, 2.5.
Eh, bawas pa.
Ayan.
200 lang yan.
200, 200 lang daw to mga boss. May mga pyesa-pyesa rito, mga tools, oh. Nandito tayo sa may bandang dulo na to, ah. Ayan.
Luwain mo yung TV.
Ayan, kalaban nila dito, no? Bukod sa clearing, ulan. Ayan, kalaban nila rito. Ito may ano, oh. Ano nga to? Ay. Inverter compressor. Ah, akala ko yung sa taas. Ah, takip ng ref pala yun. Akala ko yung ano, parang labasan ng usok. Ayan, mga available na latag yan dito. Mga toys, oh.
Nakantabi lang.
Ayan, ito 500 daw to mga boss. Tapos yung helmet na to, 400. Ayan, may mga bawas pa naman yan. Ayan. Marami daw latag dito kanina. Nung umulan, yun, niligpit nila, no? Kaya sa mga pupunta, ayan, marami pa ring latag dito. Hanggang dito sa dulo mga bossing. So, pwede pa kayong magpunta-punta rito, no? Ayan. So, ayan ang update natin ngayong araw dito sa Carmen Planas mga boss, no? July 2. Miyerkules, ayan. So, may naglalatag pa rin. At, ayun, inulan lang kaya yung iba nagligpit na, ayan. So, kung pupunta kayo, sigurado meron kayong mapupuntahan, no? Mabibilhan dito, no? Mga anik-anik, yan, mga ganyan. Mga second hand na gamit or mga relo. Ayan, lalo na sa relo, nandun sila lagi sa, ano, sa bungad lang ng Carmen Planas, ano? Ayan. So, ayan mga boss, maraming salamat, lalo na sa mga nanonood ng video natin na tumatapos at sa mga hindi nag-skip ng ads, ayan, maraming salamat sa inyo lahat mga bossing, ha. Sa mga hindi pa nakasubscribe, ayan, subscribe na kayo sa akin mga boss para lagi kayo updated sa mga i-upload pa natin na video kagaya nito, no? So, ayun lang mga boss, maraming salamat at ingat-ingat kayo palagi. Bye-bye!